Eh wala kasi. Adobo, ito yung kanin.
Alas dose na naman ng tanghali dito sa Saudi Arabia. Sa mga oras na yan ay kakatapos lang namin ng delivery sa isang market. Kaya naman syempre nagutom tayo, kaya naman maghahanap tayo ng pwesto kung saan tayo kakain. Bago ang lahat, susunduin muna namin yung isa kong kasama na si Albert. Eto nga, malalaman nyo na kung ano talaga yung trabaho namin. Sobrang dami pa rin kasi nagtatanong kung ano talaga trabaho namin. Isa ho kaming company merchandiser dito sa Saudi Arabia at merong thirty-three market kami ditong iniikutan. Nandito na nga kami sa market kung saan nag-deliver si Albert. Nahuli ko nga siyang kumakain na ng tinapay. Sabi ko nga sabay kami kumain ng tanghalian ay nagutom na nga daw siya dahil ang dami niya daw deliver dito sa Lulu. Pagka minsan nga may delivery kami ay may dala kaming sariling trolley or Arabia dito sa Saudi Arabia. Ito nga kasama ko ay kadalasan hindi siya nagbabaon ng kanin. Tinapay lang talaga ay katalo na para sa kanya. Iba-iba kasi tayo ng hilig. Ako naman gustong gusto ko magbaon ng kanin kaya naman dito ako na pumesto para kumain. Kadalasan talaga ay dito ako kumakain sa loob ng sasakyan. Kadalasan nga ganito ang gawa namin sa Saudi Arabia, kung saan kami abutin ng gutom, doon na lang kami kakain. Kaya naman kamamadali ko kanina, dito na ako nakapagbaon ng kanin at ulam dito sa maitim na kaldero.
Kaldero, ulam natin, adobo, ito yung kanin.
Ang ulam nga natin na dyan ay adobo na may pininyahan. Kadalasan nga ay gabi nga kami nagluluto para kinabukasan ng umaga ay meron na kaming babaon at hindi nagahol sa oras. Kadalasan kasi isang beses lang kami nagluluto sa isang araw. Pang umagahan, tanghalian at hapunan. Medyo napaparamin talaga yung kain ko pag ganito yung ulam, adobo na may pinya. Halos kalating kaldero nga pala yung nabaon natin. Masarap talaga kasi kumain kapag katanghalian, doon napapadami ang kain ko. Tapos sabayan mo pa na maraming trabaho at delivery sa branch, ay nako talaga. Malamang ay mababash nga tayo dito sa kaldero nating maitim. Kaya naman, sorry na po agad talaga. Gawa ng hindi ko nga alam yung apoy dito ay talagang nakakaitim ng kaldero kahit anong kiskis. Tunay po yan dito sa Saudi Arabia. Pero syempre ang loob ay malinis yan bago natin lulutuan ay talaga namang lilinisin natin. Hindi naman tayo katulad ng ibang lahi. Charot. <laughs> Dito nga sa abroad, yung niluluto nga kadalasan ay yung matagal mapanis para naman dalawang araw ay pwede natin kainin at pwede pang iinit. <laughs> Charot. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay natapos na nga akong kumain at sinilid ko na rin itong maitim na kaldero dito sa plastic at iuwi ko pa nga sa bahay. Ilang beses ko nga niyaya yung kasama ko dyan, ayaw niyang kumain ng kanin, gusto niya tinapay lang. Kaya naman lumarga na kami at pupunta na kami sa ibang market para majumuti. Ito nga pala yung partner ko, pamain daw po, single yan, forty years old. <laughs> Siyempre hindi magpapahuli ang driver namin si Baba Ade na hindi kakain. Kadalasan ito nga pala yung kinakain niya, sandwich at saka chai. Bihirang-bihira mo nga sila makakakain ng kanin sa isang araw. On the way na nga kami sa isang market kung saan doon kami duty at may deliver pa nga kami. Hindi ko na nga po mabibidyoan o ibablog yung market dahil nga ho bawal. Nag-iingat lang kasi ako baka matigok yung ating page. Sagot tayo dyan. Mga oras na yung nag-aantay nga ako ng driver na si Baba Adel. Katatapos ko nga lang dyan sa Danube Talia two.
At may nakita nga akong gusto magpa-picture din eh. Sabi ko sige picturean kita pero hindi niya alam, video pala. <laughs> Alas tres media na nga nang dumating si Baba Adel at yung kasama ko. Yung kasama ko nga pala si Albert, dun dumuti sa kabilang branch o sa Danube Arbain. Siyempre, uuwi na kami at idadrop na kami ni Baba Adel kung saan may branch na alas kwatro ang uwian. Makikisabay na naman kami sa bus papuntang Hamdaniya o sa accommodation namin. Napakasimple at napakagaan na ang trabaho namin dito sa Saudi Arabia sa mga ho nagtatanong. Ang puproblemahin mo lang talaga dito at saka may stress ka, yung mga big boss, yung tipong wala ka nang nagawang tama, puro mali na lang. <laughs> Tapos lahat ng sisi sa'yo, tapos pag magpapaliwanag ka, ayaw nila pakinggan, eh sana all. <laughs> Ganito nga pala ang ginagawa kapag ka nasa sasakyan, ako'y nakakatulog ng halos twenty minutes. Pero pagdating mo sa bahay, halos hindi ka makatulog o sinong relate dyan. Paalam na nga kami kay Baba Adel at siya ay uuwi na sa kanyang accommodation. Nandito na nga kami sa loob ng supermarket. At dahil lagi niya nga daw akong pinapanood, nag-request nga na ang isa nating kababayan na taga San Pablo, Laguna na magsha-shoutout daw.
Kailangan po si Perde, may naon lang ko kayo. Sige. Sino?
Bumabati nga po pala ako sa mga kababayan natin dyan sa Laguna.
Saan sa Laguna, sir?
Ah, San Pablo, Laguna po. San Pablo, Laguna. Ah, Quezon Province, Tiaong.
Dapat pala ako. Ayan. Okay na, happy.
Happy, happy.
Dahil may oras pa kami ng sampung minuto, dumaan muna kami dito sa bilihan ng planggana. At dahil bukas ay Friday ay maglalaba kami ay wala kaming labahan. Kaya naman to si Russell, nag-request nga bumili ng planggana at maglalaba nga rin daw siya bukas. twenty S R nga pala itong pinakamalaking planggana, kaya naman kinuha na namin para masarap-sarap yung banlawan namin ng damit. Syempre kapag may planggana kailangan magsabon. Paano ka maglalaba kung walang sabon? <laughs> For only five point seven five S R, apat na piraso na. O saan ka pa, tara na. Dumating na nga ang pinakihintay namin ng uwian. Pagpasok ko nga dito sa bus ay halos puno at wala nang maupuan o saan kaya kami nito uupo. Kadalasan nga ang mga kasama namin dito sa bus, mga ibang lahi ay karamihan ni India at Pakistani. Standing ovation na nga yung iba at napuno nga dahil nagpasikip daw ang Jumeirah Company. <laughs> Charot. Yung iba ay kumuha nga ng basket at doon na lang umupo sa lapag ng ating bus. Pag nga dito ay babagal-bagal ka ay talaga namang mawawalan ka ng upuan at pwede ka pang maiwan. <laughs>
Uy, Russell, nata na.
Ang sarap talaga pagtripan yung sobrang sarap ng tulog mo. Tapos gigisingin mo, uy tara na, andito na. At nagulat nga si Russell, akala niya nandito na kami kung saan kami nandito na. Dito nga sa loob ng bus, ay sari-sari ang maaamoy mo talaga. May Pilipini, Pakistani, Indian. Pagkatapos ng twenty-five minutes ay nakarating na nga kami. Ito nga yung pinakang ayaw ko, yung mamimili ka at mag-grocery. Tapos aakyat ka sa fifth floor, hahingal ka talaga pagdating doon. <laughs> Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Ingat, God bless.